Nagbabalik na naman ako para sa panibagong video natin, guys. Marieken, no? Gumagawa siya ng siomai. Ayan, oh. Alright. Siomai. Siopaw. Ito pa isang siopaw, oh. So ako, binigyan niya ako ng trabaho. Ito. Magugunting-gunting daw ako ng sili. Aguntingin ko muna. Sili. Hugasan ko muna. Lipat tayong pwesto.
Golden ball.
Gusto ako magunting. So, lulutuin ko to. Lagay yung chili oil. Siopaw. Ayun, siopaw. Gumagawa ng siomai. Guys, luto na yung chili oil, eh, no?
And normal.
Muntik nang masunog. Naging chili oil ala negro na. Ito sana yung ulam namin, guys, oh.
Lagay mo muna sa ref yan.
Napunta sa siomai. Sinipag si Marieken Rosana gumawa ng siomai. Kasi nung isang araw pa, nagki-crave siya sa siomai.
Baka sa dumpling.
Kaya ito, ilalagay ko muna sa ref. Wow! Nakasalang na ang siomai. Hindi na kami makapaghintay na kumain ng siomai ni Marieken Rosana.
Siomai ko.
Two thousand years later.
Uy, eh na ang aming pagkain.
Nagdikit-dikit ah.
Ding, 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 ding. Ding.
Mmm!
Pusan ko diyang malaki.
Uh-huh.
Tara, let's eat na.
Balat pa lang, sarap.
Dapat pala kinalose ko na lang. Susunod.
Mas masarap pa yung yellow pin. Oh. Tsaka yun.
Wow.
Mm-hmm.
Mm. Ang sarap, ang sarap, sarap, ang sarap, sarap. Arang.
Ah.
Kaya na ako. Anghang, anghang, anghang pa rin. Expect mo pa.
Mama,
Nagdikit-dikit. Anghang ito, anghang ito.
Init. Ano ba yun?
Makain ko dito ng sili.
Ayun.
Ano lang naman yung trial and error. Pag na-perfect na, maglalagay na tayo ng ano, brand sa baba.
Makain ko to.
Momay ni Kyle. Momay ni Spicy Pandis. <laughs>
Ano yung dyan, spicy?